Shout out mga chef. Para sa inyo to. Abunai. Ito ang aking talata para sa inyo to mga chef. Nagmula sa Kiamba, lugar ng mga tao na handang magpakumbaba. Kaya eto ako ngayon, nasa GenSan, dami ng pinagdaanan sa kasulukuyan, mga trabahong pinagdaanan. Shout out Oishi Ramen, Icon Cafe and Cafe Amore, mga chef ko na naging kumpare. Shout out mga chef, mga payo at tinuro nyo ng pagiging isang kusinero. Di ko po malilimutan, tambakan man ako ng pinggan noon. Eto ang aking toon, tawanan at kulitan, di ko talaga malilimutan. Ganitong mga chef ko, pagsasabihan ka talaga ng mabuti, handang ituro lahat-lahat ng nalalaman. Kung pagagalitan ka man, natural lang yan. Di ko na i-mention mga chef inyong mga pangalan. Kaya salamat po sa inyong mga pangangaral. Di iindahin gaano man kabisihan usapang kitchen, sapagkat matagal-tagal na rin nung kayo'y nag-umpisa, matagal-tagal na rin nung kayo'y nagluluto. Mga chef, mga paso ng mantika at kalaha binabaliwala, tapos pagsasabihan ka, ano, abunay, kaya pa? Sagot ko naman, yes chef, ako pa. Hehe. Kaya dinaraan na lang sa tao upang mawala ang aming mga pagod, ma-serve lang na maayos ang food, so goods mga chef. Kasi kung akala nyo siguro madali ang magluto sa harap nyo, pansin nyo ay hindi isang biro. Ang kusinero ay pangarap, ang kusinero ay pangarap. Kay tagal ko tong hinanap, kay tagal ko tong hinanap. Kaya mga chef, salamat. Shout out Oishi Ramen and Icon and Cafe Amore, mga chef ko na naging kumpare. Abunay inyong lingkod. Salamat po mga chef.